Wendell Talibong, Mister Wendell Talibong. Ay, yung pagkakamali ko po ay hiningi ko ng sorry sa iyo, ha. <laughs> Kasi talaga pong ganun yan. Normal po minsan ang tao nagkakamali, pero ang pagkakamali po, iba po yan sa pagsisinungaling. Kita nyo? Iba po yung magsinungaling ka sa pagkakamali.
Yan. Nawala na si Cesar Seneta sa kaniyang pamimersonal sa channel niya at tuligsa ng tuligsa sa pananampalataya at nagsusuri. Dahil alam niyo naman, nagsusuwaga na yung mga banat niya na naunang sinabi niya na ang Katoliko ay siya talagang unang iglesia ni Cristo.
Dahil sinabi ko raw na sa pasimula, ang Iglesia, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay ang Iglesia ni Cristo. Wala pong kontra dyan. Talaga pong sinabi ko yan, na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, yan ay napatatag. Ang kahulugan po niyan ay hindi pasimula ng organisasyon, kundi yan po sa pasimula ay Iglesia ni Cristo. At yan
Oh, yon. Uh, malinaw. At ito din ang pahayag, kung naalala ninyo, sa ministro nilang si Michael Sandoval na ang Iglesia Katolika ay sa pasimula siyang unang Iglesia ni Cristo. Pero wala daw kontrahan. Ah, pakinggan natin muli.
na ang Iglesia ni Cristo ay iba sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Hindi po Iglesia Katolika Apostolika Romana ang Iglesia ni Cristo.
O, kung Iglesia ni Cristong tatag ni Felix Manalo, talagang hindi ang Iglesia Katolika Romana na Iglesia ni Cristong tatag ni Felix Manalo sa nineteen fourteen Punta Santa Ana, Manila. Pero ang Iglesia ni Cristong tatag ng ating Panginoon Hesukristo,
<laughs> Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong.
At ang Iglesia Katolika bilang isang organisasyon o samang pang, samahang pangrelihiyon, yan po ang organisasyon, pagka sinuysoy pabalik, yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo.
Hindi po totoo yan. Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong. Talaga pong ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, talaga pong sa pasimula, Yan ang Iglesia ni Cristo.
O see? Di sablay. Ah, ano sa palagay ninyo? Di ba sablay na sablay ang ah, pahayag dito ni Cesar Seneta? Kaya, yon ang dahilan na nawala na siya sa kanyang channel. At dahil diyan, bago siya nawala, nagsusorry naman siya.
Di ating narinig si Wendell Talibong, Mister Wendell Talibong. Ay yung pagkakamali ko po ay hiningi ko ng sorry sa iyo, ha. <laughs> Kasi talaga pong ganun yan. Normal po minsan ang tao nagkakamali.
Oh, so normal na naman umano na, na magkakamali. So tatalakayin natin mga kapatid dahil hindi normal pag ikay umanib sa mali na iglesia. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Kumusta? Welcome sa ating live streaming. Uh, late tayo, no? Pero, yon. Uh, napansin ninyo mga kapatid na ang mangangaral sa Iglesia ni Cristo na talagang grabe ang banat nila sa pananampalataya ng Simbahang Katoliko. Na ang Katoliko daw ay sa demonyo dahil ang mga pare ay nagbabawal sa pag-aasawa at ginagamit nila ang talata ng mga aklat Katoliko. Pero napansin niyo, sa kanilang pagbanat, kahit ministro pa na si Michael Sandoval, na ministro ng Iglesia ni Cristo, pinatunayan mismo na ano daw, at itong si Cesar Seneta naman, sinabi niyang mali daw ang unawa. Di ko naman inunawa yon. Nireflect ko lang yung pahayag ng ministro niya na si Sandoval.
<laughs> Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong.
At ang Iglesia Katolika bilang isang organisasyon o samang pang, samahang pangrelihiyon, yan po ang organisasyon, pagka sinusi pabalik, yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo.
Hindi po totoo yan. Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong. Talaga pong ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, talaga pong sa pasimula, yan ang Iglesia ni Cristo. <laughs>
Oh, so, talaga pong sa pasimula, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay siya ang unang Iglesia ni Cristo. At sa ibang channel niya, ito, dinagdag pa niya.
Dahil sinabi ko raw na sa pasimula, ang Iglesia, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay ang Iglesia ni Cristo. Wala pong kontra dyan. Talaga pong sinabi ko yan, na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, yan ay napatatag. Ang kahulugan po niyan ay hindi pasimula ng organisasyon, kundi yan po sa pasimula ay Iglesia ni Cristo at yan po ay nagbuhat pa sa panahon ng pang-apostol.
No, see? Galing mismo sa kanyang bibig. Di daw umano nagkukontrahan, di daw umano nagsusuwagan. Paano din nasusuwagan na sa ibang pagkakataon sinabi din niya, ang Iglesia Katolika hindi talaga ito ang Iglesia ni Cristo. Tama kung ang Iglesia ni Cristo tinutukoy niya, yung inaniban niyang tatag ni Felix Manalo.
O na ang Iglesia ni Cristo ay iba sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Hindi po Iglesia Katolika Apostolika Romana ang Iglesia ni Cristo. Eh sa pangalan lang po magkaiba na eh. Ang pangalan pong Iglesia ni Cristo, yan po ay unang siglo pa, mababasa nyo na sa Biblia. Yan po ang unang kaibahan niya. Tandaan niyong maigi, nababasa sa Biblia ang Iglesia ni Cristo at yan po ay base po doon sa sinabi ni Kristo na itatayo ko ang aking iglesia.
O, see, mabasa sa Biblia. At sino yan na Iglesia ni Cristo? Yun po ba ang inaniban nila? Yun po ba ang pinaniniwalaan nila? Galing mismo, mga kapatid. Ah, kayo, alam nyo naman na noon pa grabe ang banat nila sa simbahang Katoliko na ang Katoliko ay sa demonyo. Pero ano sa palagay ninyo? Bakit pati na yung ministro na si Sandoval at itong I N C Deacon na si Sineta ay di talaga na pigilan ang pagsasabi sa katotohanan na ang Iglesia Katolika ay siyang unang Iglesia ni Cristo. Balikan natin ha.
<laughs> Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong.
At ang Iglesia Katolika bilang isang organisasyon o samang pang, samahang pangrelihiyon, yan po ang organisasyon, pagka sinusay pabalik, yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo.
Hindi po totoo yan. Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong. Talaga pong ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, talaga pong sa pasimula, Yan ang Iglesia ni Cristo. <laughs>
Oh, so iba ang suot niya, ha? Talagang pinanindigan ni Sinita dito na iba ang suot niya, na ang Iglesia Katolika ay siyang Iglesia ni Cristo. At patawa-tawa pa siya. Nireplay lang natin.
Dahil sinabi ko raw na sa pasimula, ang Iglesia, ang Iglesia Katolika.
Ah, de, dito, pinanindigan talaga, walang kontrahan. Iba na naman ang sinuot niya na ang Iglesia Katolika ay siyang Iglesia ni Cristo.
Dahil sinabi ko raw na sa pasimula, ang Iglesia, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay ang Iglesia ni Cristo. Wala pong kontra dyan. Talaga pong sinabi ko yan na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, yan ay napatatag. Ang kahulugan po niyan ay hindi pasimula ng organisasyon, kundi yan po sa pasimula ay Iglesia ni Cristo at yan po ay nagbuhat pa sa panahon ng pang-apostol.
O, see? Nagbuhat pa sa panahon ng mga apostol. Sa pasimula, yan ang Iglesia ni Cristo. Kaya, di ba siya nagsuri sa mal- kamalian niya? Nagsuri siya sa kamalian niya, pero yung kamalian daw niya, hindi yun kasinungalingan.
Di ating narinig si Wendell Talibong, Mister Wendell Talibong. Ay yung pagkakamali ko po ay hiningi ko ng sorry sa iyo, ha. <laughs> Kasi talaga pong ganun yan. Normal po minsan ang tao nagkakamali, pero ang pagkakamali po, iba po yan sa pagsisinungaling. Kita nyo? Iba po yung magsinungaling ka sa pagkakamali.
Yes. At iba, iba talaga pag pumili ka sa maling sikta at nagtuturo ng kasinungalingan. Inaamin talaga nila na ang Katoliko sa pasimula ay siyang unang Iglesia ni Cristo. Ngunit, mingunit, natalikod daw yung tinatawag na apostasy theory. Hindi lang ang Iglesia ni Cristo ang nagturo niyan, kundi pati na ang Seventh-day Adventist, natatag ni Ellen Goldwhite, ang Mormons, at ang uh, grupo ng kahit kay Eliseo Soriano, natalikod daw ang unang iglesia. Pero totoo ba yan? May batayan ba? Di po ba sabi nila pag di mabasa sa Biblia, di daw paniniwala, paniwalaan? Mga kapatid, kayo na ang magdesisyon batay sa narinig ninyo. Kung tinatanggap nila ng Iglesia Katolika sa pasimula ay siyang Iglesia ni Cristo, edi ibig sabihin, yung nagdala ng pangalang Iglesia ni Cristo ay pirated na.
Kaya uh, bukas ating uh, tatalakayin yung kanilang paniniwala na oo nga, ang Iglesia Katolika, siya ang unang Iglesia ni Cristo. Ngunit natalikod ito dahil daw nagturo na si Kristo ay Diyos. Naku, yun ang kanilang argumento. So, pasok muna tayo. Late ako sa punto por punto mga uh, kapatid. Bukas, ang karugtong nito, tatalakayin natin. No? Si Sir Rick, uh, uh, talagang na igagalang ni Tatang Sinita si Bro Wendell dahil matapat na mangaral si Bro Wendell. Mabuhay, Bro Wendell. Okay. So, pagdasal din natin sila, no? Pagdasal din natin sila. Okay. Duwag yan si Latigo o ma, ano eh? Dan sa R M G. Oh. So, R M G din, banat na banat, no? Uh, may sasagutin tayo kay R M G. Pero mas mabuti din kung uh, harapan na debate tulad sa paghamon ko kay kay Sandoval, dahil si Sandoval pag naghamon siya ni Eliseo Soriano noon, nag uh, bigay siya ng kondisyon. Pag matalo daw umano ni Eliseo Soriano ang Iglesia ni Cristo, uh, libre siyang gigibain ang lahat ng mga uh, bahay sambahan. Oh, pero uh, ito ang offer ko din sa kanila kung sakaling si Sandoval harap ng debate. Yung one-on-one lang talaga. Walang tagabigay ng mga referensya. Sangayon ba kayo sa ganyan na paraan? Walang tagabigay ng referensya, one-on-one, harapan. Merong mga kasama, pero wala yung tagabigay ng referensya. Dahil sila kasi pag makipagdebate, di sila makipagdebate na walang mga assistant. Ya, tulad sa nangyari sa debate namin ni uh, debate namin ni Rizalito Ocampo, debate namin ni Ramil Parba, at sa debate ni Father Darwin at Ramil Parba, may assistant talaga. No? Pero, sangayon kaya sila? Yung walang assistant, isa-isa lang, face to face. Ano ang nasa isip niyo?
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I Am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.